Dinideklara lang po namin kung ano po yung
Mr. Tenero, Mr. Tenero, 2017 ka pa broker. Baka meron kang ibang kapwa broker na maaaring tumulong sa'yo para bigyan ng identification tong si Carlos. Kaya baka ayaw mo lang sabihin dahil natatakot ka.
Mr. Chair, wala na po akong iluluwat.
Hindi natin, hindi.
Yun na lang po, yun po talaga ang alam namin.
So wala kang ibang kilalang broker na maaaring kilala siya.
Hindi ko na po alam, Mr. Chair, kung kilala siya ng ibang broker po.
O di alamin natin, alamin natin kung kinakailangan silang tawagan, kung kinakailangan mong puntahan, bibigyan ka ng proteksyon.
Kasi po,
Alamin natin yung mga kapwa mo broker na kasama mo ron, tanungin natin.
Mr. Chair, tinanong na po namin sila.
We want to get, we know, ayaw namin ikaw ikulong. Pero ikaw ang susi para malaman natin sino si Carlos. Ikaw ang susi. Ikaw ang susi.
Wala na po talaga alam dyan. Kasi po,
Tanungin natin yung mga kapwa mo broker. May mga broker, wala kang kilalang broker, wala kang ibang kilalang broker.
Mr. Chair, marami na po akong
O yun.
po, kaso
Yung marami na yun, patawag natin dito kung sinong may kakilala. Tutulungan ka namin.
wala.
Pero ayaw namin, hindi kami naniniwala na hindi mo kilala si Mr. Carlos.
Mr. Chair, sobra-sobra na po ang nangyari sa
Siguro kung ikaw ay makapag-isip-isip dahil ikaw ay nasa kustodiya ng Senado, baka sakali mapag-aralan mo kung ano ang mas magandang hakbang. In the meantime, you are cited in contempt of the Senate. And we do not, sabi ko sa opening statement, ayokong gawin ito. Hindi dapat ang maliliit ang nakukulong. Pero kung ito ang paraan para matigil na yung pagkakasangkapan sa inyo na paulit-ulit na nangyayari, ikaw mismo ang nagsasabi, ilang beses mo nang ginagawa ito sa iba na hindi ginagamit lang ang iyong lisensya, wala kang kinalaman, iba ang mga kumikilos, iba ang pumupondo. Sa kaso ni Lugin Tenero, broker ng 1024 Consumer Goods Trading, siya ang pumirma ng import entry documents para sa smuggled frozen mackerel na may halagang 68 million pesos. Pero nakalagay sa deklarasyon ay 40 million pesos at chicken poppers di umano ang laman. Nang tanungin kung sino si Mr. Carlos, dahil sabi ni Mr. Lucin Tenero, isang Mr. Carlos ang kausap niya para pumirma Taga Bureau of Customs daw na nag-utos sa kanya. Pero hindi niya alam ano apelyido ni Carlos. Tulad ng sinabi natin noon, paanong hindi makikilala ang taong kausap sa milyong-milyong pisong transaksyon? 40 million pesos, if I'm not mistaken, pipirma ka sa mga dokumento sa halagang 40 million pesos, hindi mo kilala sino yung nagpapirma sa'yo. Hindi ka panipaniwala. Nilarawan natin sa nakaraang hearing ang bulok na sistema ng smuggling. Ang sistema kung saan ang mga maliliit ay ginagawang panangga at ang mga nasa likod ay patuloy na yumayaman sa pawis ng ating mga magsasaka at mangingisda at ng ating mga consumer o mamimili.
Anyway, Mr. Chair, I already have a copy of the explanation of both Ms. Brenda De Sagun and Luyan Arm Tenero, no, the brokers that were also here during the last hearing. But it seems that in their explanation, there's still a lot of inconsistencies. And I don't think this are accurate, Mr. Chair. So I'm sorry, it's a difficult, ano, but I move, Mr. Chair, to cite them in contempt because I don't think they are very truthful in their explanation of why they should not be cited in contempt, Mr. Chair.
Thank you, Senator JV. May huling gusto pa ba ninyong ipaliwanag apart from yung nabigay ninyo sa inyong show cause letter? Ginoong Luigi?
Good morning po, Mr. Chair. Good morning po.
So hindi mo talaga kilala yung apelyido ni Mr. Carlos?
Yes po, Mr. Chair. Yun lang po talaga ang pakilala niya sa akin po. And the same time po, siya ang sabi niya po, authorized representative po siya ng 1024 po.
Mr. Chair, parang mahirap naman na paniwalaan na matagal na kayong nagtatransaksyon at malalaking amount, Mr. Chair. Hindi naman to ilang daang piso lang eh. Tapos hindi nyo kilala yung pagkatao, magtitiwala kayo. Paano kami maniniwala? Yun sana, pinagbibigyan ka ng pagkakataon ng ating chairman na ipaliwanag, na kumbinsi kami na hindi ka nagsisinungaling. Paki, ano naman, sige, bibigyan ko namin ng pagkakataon.
Mr. Chair, yun lang po talaga ang pakilala niya po sa akin. Then the same time po, Mr. Chair, doon po sa nagsabing pagtitiwala po. Kasi po, Mr. Chair, hindi naman po kami magtitiwala po doon sa kausap namin o sa authorized representative po ng consignee po. Kasi, Mr. Chair, sila po may hawak po sila ng copy ng BL. Since po, Mr. Chair, pag may hawak ka po copy ng BL po, consignee tsaka authorized representative na lang po yung authorized na may hawak po noon. Then the same time po, nung nag-lodge po ako, exercising po yung diligence ko po, humingi po ako ng copy ng COR niya po, yung Certificate of Registration niya po, then yung 2303 niya po. Kasi po, doon po sa dalawang docs na yun po, doon po namin chinecheck po yung TIN number niya po, kung co-aside po doon sa COR tsaka sa 2303 po.
Mr. Tenero, very particular ka doon sa mga dokumento pero yung apelyido hindi mo alam.
Actually, Mr. Chair, yun lang po talaga pakilala niya kasi siya po ang authorized, ang pagkakaintindi ko po, siya po talaga yung authorized representative kasi siya po ang may hawak po nun.
So magtitiwala ka kahit na ang pangalan ay Pedro, Jose, Juan, Maria.
Kasi po, Mr. Chair, sa kalakaran naman po namin sa port po, hindi naman po namin inaano yung personal na details po ng ano, as long po yung documents po na ano na ibibigay po nila is accurate po. And then the same time po, yun po nagtiwala din po ako kasi sabi niya po siya nga po yung authorized representative po nung 1024 po.
All we are asking for is Mr. Carlos' last name, and you refuse to answer.
Mr. Chair,
Therefore, because of your refusal to answer, and there is a motion to cite you in contempt, you are hereby cited in contempt of this committee. May we request the, well, if the Sergeant at Arms can make a, if there is available a detention place here in the Senate, he will be detained here. If there is none available, we will have him detained in the Pasay City Jail. So ordered. Yes, you have the opportunity to speak up.
Mr. Chair, sa totoo lang po, masyado na pong malaki talaga yung dagok na nangyari po sa akin. Kasi ako po, nagtatrabaho lang po ako ng maayos. Na, tapos po, ganun po yung gagawin sa amin. Kung kami man po, ako, sa totoo lang po, Mr. Chair, nung last time po, nung pagkatapos po ng hearing, ilang beses po ako umiikot sa port area po, mahanap ko lang po siya. Kasi po, siya lang po talaga pong alam kong makakasagot ng lahat, Mr. Chair, eh. Kasi ako po, nagtatrabaho lang ako kasi ngayon po, nag-iisa na lang yung nanay ko. Kami na, yung ano po, hirap din po kami sa buhay. Yun na nga,
Ginoong Tenero, 2017 ka pa broker. Ang hirap naman paniwalaan na ilang taong ka ng broker, mag-sasampung taon na, at nakikipag-kontrata ka o nakikipag-usap ka sa mga hindi mo kilala. Sana maintindihan mo, hindi namin nais na ikaw ay ikulong. Baka sakali sa ilang araw na ikaw ay nakapag-isip-isip, kung kinakailangan mo ng proteksyon ng Senado, maibibigay ito sa iyo. Kung nais mong pumunta muli, bumalik sa port area para hanapin kung sino itong Carlos na sinasabi mo, pwede kang samahan ng Sergeant at Arms ng Senado.
Sa totoo lang po, Mr. Chair, hindi na po talaga magpapakita yung animal na yan eh. Sa totoo lang po, hindi na po yan. Kasi sila, kami po ngayon, nandito po kami. Sila po, nakaupo lang po sa kung saan po sila naroroon po. Sila, hindi namin alam, pinagtatawanan na nila kami. Kami yung humaharap dito na wala kaming kaalam-alam sa loob ng container po na yan. Kung alam lang po namin yan, hindi namin sasagutin yan, Mr. Hindi namin aanuin yan, Mr. Chair. <clears throat> Kasi po, nagbibase lang talaga kami sa BL, Mr. Chair. Dokumento lang po hawak namin. Wala po kaming karapatan para buksan yung container niya. Wala po kaming kaalam-alam kung ano pong pinagagawa nila ng may-ari po niyan. Kung ano po yung dokumento na ibibigay po sa amin, kung ano po yung, kung sample po yung BL po na ibibigay sa amin, yun lang po yung dokumento. Yung packing list invoice po, yun lang po ang ano, yun lang din po ang ilalodge po namin, Mr. Chair. Wala na po kaming ibang pagkukuhanan ng information po niyan. Tapos po, ang labas po nung kanina doon, sorry po Mr. Chair, sorry po. Nagiging ano lang po ako kasi iniisip ko po yung ako tsaka yung family ko po eh. Kasi damay na po kami ditong lahat. Yung nanay ko po, muntikan na po nung nakaraan kasi hinimatay po dahil sa nangyari. Hindi ko po mapuntahan dahil imbis na iuwi ko dun sa amin, ipapadala ko na lang po kasi kailangan nga po nila. Tapos ganito pa po ang nangyari, Mr. Chair. Kami po yung naano dito na, kami po as broker po, dinideklara lang po namin kung ano po yung...
Mr. Tenero, 2017 ka pa broker. Baka meron kang ibang kapwa broker na maaaring tumulong sa'yo para bigyan ng identification tong si Carlos. Kaya baka ayaw mo lang sabihin dahil natatakot ka.
Mr. Chair, wala na po akong iluluwat.
Hindi natin, hindi.
Yun na lang po, yun po talaga ang alam namin.
So wala kang ibang kilalang broker na maaaring kilala siya.
Hindi ko na po alam, Mr. Chair, kung kilala siya ng ibang broker po.
O di, alamin natin.
Kasi po,
Alamin natin kung kinakailangan silang tawagan, kung kinakailangan mong puntahan, bibigyan ka ng proteksyon. Alamin natin. Yung mga kapwa mo broker na kasama mo ron, tanungin natin.
Mr. Chair, tinanong na po namin sila.
We want to get, we don't, ayaw namin ikaw ikulong. Pero ikaw ang susi para malaman natin sino si Carlos. Ikaw ang susi.
Ikaw ang susi.
Wala na po talaga alam dyan. Kasi po,
Tanungin natin yung mga kapwa mo broker. May mga broker, wala kang kilalang broker, wala kang ibang kilalang broker.
actually, sir po, marami na po akong
O yun.
po kasi
Yung marami na yun, patawag natin dito kung sinong may kakilala. Tutulungan ka namin.
wala
Pero ayaw namin, hindi kami naniniwala na hindi mo kilala si Mr. Carlos.
Mr. Chair, sobra-sobra na po ang nangyari sa
Siguro kung ikaw ay makapag-isip-isip dahil ikaw ay nasa kustodiya ng Senado, baka sakali mapag-aralan mo kung ano ang mas magandang hakbang. In the meantime, you are cited in contempt of the Senate and we do not, sabi ko sa opening statement, ayokong gawin ito. Hindi dapat ang maliliit ang nakukulong. Pero kung ito ang paraan para matigil na yung pagkakasangkapan sa inyo na paulit-ulit na nangyayari, ikaw mismo ang nagsasabi, ilang beses mo nang ginagawa ito sa iba na hindi ginagamit lang ang iyong lisensya, wala kang kinalaman, iba ang mga kumikilos, iba ang pumupondo. So, we will leave it at that. We now call on